Pagbubukas ng rabbit farm sa Baguio City, suportado ng D A C A R. Narito ang report ni C J Torida ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Nakatikim na raw si Aling Celia ng lapan o rabbit meat. Nagustuhan daw niya lalo na ang rabbit sisig. Lasang manok daw ang karne nito.
My first time. Masarap pala. Thank you.
Ayon sa ilang veterinaryo, masustansya ang rabbit meat, kaya mainam daw ang pagpaparami ng kuneho bilang kabuhayan. Bukod sa madaling alagaan, mabilis din daw dumami ang mga kuneho. Swak din daw ang rabbit meat bilang alternatibong protein meat, lalo ngayon na tumatama pa rin ang sakit sa mga alagang baboy at manok.
Nakikita rin namin yung lapan na to, it, it will it, uh, it will become a big industry in the future.
Suportado ng Department of Agriculture Cordillera ang pagbubukas ng rabbit farm sa Baguio City. Sa katunayan, mayroon ng breeding farm ang ahensya na nagbibigay ng technical support sa pagpapatayo at pagpaparami ng kuneho. May ilang negosyante na sa lungsod na bumuo ng kooperatiba para sa pagpapalago ng rabbit farming bilang kabuhayan.
Ang rabbit ay pinaka mabilis dumami pagdating sa livestock. Ang ginawa ko, ginawa ko siyang kooperatiba para at the same time, talagang nakapokus siya sa meat production.
Sa kasalukuyan, nasa four hundred hanggang four hundred fifty pesos ang kada kilo ng karne ng kuneho o lapan.
Wala naman, ma'am.
Pero gusto ng mga rabbit farmer na ipatas ito sa presyo ng manok para abot kaya ng mga mamimili. Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, C J Torida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.